Guys, uh, dito na tayo guys. Yan guys, uh, nandyan yung matanda guys. At maraming aso. Ito yun guys, dito tayo sa ano, ilalim ng tulay. At uh, balikan natin yung ate.
Wala kalupok ka talaga.
Ano ate, kumusta?
Hey! Halika!
Dito na naman ako. Kumusta ate?
Naman, naghihirap pa rin.
Sabi mo ate, kaya ano, di ba sabi mo kanila, ano, balikan kita.
Oo. Salamat nga, maraming salamat.
Meron akong nagkusang loob na magbigay sa iyo at naabot sa iyo.
Opo.
Kaya kami bumalik dito.
Maraming salamat.
Ayan ate.
Salamat, salamat.
Ano, kumusta ate?
Ganun pa rin, ganun pa rin ang buhay.
Ayos ba? Sino to?
Diyan lang sila sa kubo-kubo rin.
Ah, mainit eh, mabigat yung ano, dala. Sino mga kasama mo dyan doon? Ano man?
Ha?
Dyan din kayo.
Tatay niya.
Hmm, tatay ko.
Ah, tatay mo.
Bigla! Sabi itong aso ko.
Balik kami dito dahil si ate, ah, kababayan ko to eh.
Waray gihapon hira.
Waray kami.
Taga saan ka, Sore?
Talugan.
Tulugan?
Hmm?
Hmm? Taga Tulugan ka?
Kabak daw. Kabak daw kayo, ano?
Tulugan. Oh, saan sa, saan sa Catbalogan?
Catbalogan lang.
Purok Purok Uno, sa may seawall.
Ha? Ah, uh, ganda eh, ano?
Malapit sa dagat.
Marami pala kayo dito.
Oo.
Taga Catbalogan.
Tulo kami din ng mga waray-waray.
Oo, gano'n. <laughs> Ate, parang gumaganda ka ngayon.
Salamat naman, Ginoo. Bigay ang Panginoon na gumanda ako ngayon.
Oh, iwas, iwas tayo ng sakit eh.
Katuwang-tuwa talaga ako.
Ha?
Oo.
At ingat-ingatan natin yung sarili natin.
Tanda na rin ako.
Oo. Kumusta naman yung uh, mga ano mo dito? Gina, mga gawain mo dito?
Ganun pa rin, damo-damo.
Oo.
Tanim-tanim. Wala ko naman sila trabaho.
Oo. Mm. Okay, salamat ate, nakabalik din kami.
Salamat na rin. Maraming salamat na.
Nakaka ano rin na kahit mahirap tayo, dapat kasi tayo magtulungan talaga, no?
Oo.
Uh, wala naman tayong ano, ah, patunguhan, kundi maintain lang.
Oo, kahit pa paano makakaano.
Maintain lang yung buhay natin. Mga, makakain lang tayo tatlong beses sa isang araw. Hindi naman tayo nag, ano, nag, uh, ambisyon na yumaman pa.
Hindi na ako yayaman, tanda-tanda na ako. <laughs> Malapit na rin ako. <laughs> Basta makakain lang.
Oh,
Okay lang na sa akin. Hindi ko na kailangan magyaman.
stop muna, stop. Ito yung mga gamit ni nanay, oh. Hindi, nandito lang. Kawawa naman, ano. Dapat mapalitan na yung gamit niya. Pantapo na itong mga ano, iba mga ano niya. <clears throat> Ito, hirap talaga si nanay. Wala silang ano dito. Malayo yung tubig nila. Kaliguan nila, malayo. Dito tayo mga idol sa ano, ah, bahay ni nanay. Sa ilalim ng tulay. Ah, ito siya. Ah, may dala tayo ng kaunting ano, tulong sa kanya. Ah, ito.
Ano na, malungkot to.
Ay, malungkot.
Malung malungkot pag uh, ganito ang buhay.
Hindi naman, siyempre wala tayo.
Pero ayos lang. Basta uh, wala lang tayong sakit, ano.
Salamat nga hindi magkakasakit nga.
Hmm. Ayan ay, uh, nandito kami para ihatid ko yung mga kaunting ano. Mayroong mga binili,
Salamat.
kaunti. Uh, maano mo rin ito. May sabon ay, may pangkaligo, shampoo.
Oo.
Oh.
Maraming salamat.
Total, ikaw naman lang, ikaw man lang mag-isa.
Oo.
Oh, ito. May sabon. Kahit kaunti lang ito na, pero oh, mahalaga na to.
Mahalaga din yan.
May noodles, ah, may oh, gatas, may sardinas. Kaunti lang ito na, pero okay lang ito na.
Ay, salamat nga eh.
Eh,
Maraming salamat.
may noodles, may oh, may patis, uh, sauce, oh, suka. Saka bigas may
Maraming salamat.
ah, kaunti. Ikaw man lang mag-isa, no?
Mm.
Dahan lang tayo. Ah, hindi naman, balikan naman.
Ah, matagal pa kung maubos ko yan.
Saka mayroon nga ito na yun. Kakasya to sa'yo. Pang tugnaw na yun.
Ah, kay malamig.
Oh. Oo.
Salamat.
Oh. Okay. Oh.
Maraming salamat. Salamat.
Kasya sa'yo na. Ah, may nagpaabot na eh ng ano, ng tulong sa'yo. Ah, mayroong gininto ang puso na ah, nagpadala at para daw sa'yo. Bibigay, bibigay ko to sa'yo.
Opo.
Ah, galing ni Amigas Amigos T V, yung channel niya, si Telma Rosario ah, Sacro. Sa ano ito na, sa Israel. Israel to siya. Ah, bigay ng pera para sa'yo. Ah, paabot ko daw sa'yo. Ah, sana marami pa siya matulungan darating na panahon.
Sana naman.
Pangalan niya may si ano, si Vilma. Vilma Rosario Sacro. Pero mayroon siyang channel na Amigos Amigas T V. Ah, sa Israel yan. Okay na, mayroon akong bigay sa iyo ha.
Opo.
Ito na eh. one five nine.
Salamat.
Ah, bigay ito ni Amigos Amigas sa Israel na.
Mm.
Ah, ah, malambot yung puso niya. Nakita niya yung video natin noong una na ano siya, ah, pinadalan tayo niya ng grasya, ano?
Maraming salamat.
Salamatan mo sa si ano, si Amigos Amigas.
Amigos, amigas.
Doon ka, ano, eh, salamat.
Salamat. Amigos, amigas.
Amigas T V.
T V. Salamat, maraming salamat. Kahit pa paano tinulungan niyo.
Oh, idol, nandito na idol si nanay, masaya at ano, ah, binisita namin ngayon. Eh, hirap si nanay, siya lang mag-isa dito talaga. Kung mayroon lang akong kaya, ah, pagawan to, pagawan ko to ng apartment eh. <laughs> Pero wala pa, wala pa ako.
<laughs>
Sana mayroong ano, darating na araw may tutulong pa tayo, no, sa atin.
Salamat nga.
Ah, shout out dyan ni ano, ni Amigos Amigas T V sa Israel. Salamat po, ma'am. At ito na.
Marami.
Ah, narating na yung tulong mo sa ating nanay na nag-isa lang dito sa tulay. At ah, sana yung mga ano, ano dyan, mga kawaiti natin dyan, huwag ninyong i-skip yung ah, video namin para makatulong tayo sa nangangailangan pa. Kahit man lang sa ano, ad, na hindi nyo i-skip, nakakapagdagdag ng barya-barya man lang, at uh, may ipon, may ibigay natin sa nangangailangan pa. Salamat sa inyo po at sana ay mayroon pang mga ano, darating na araw.
Maraming salamat.
At huwag niyo kalimutan i-subscribe, i-follow yung Ano, yung channel ni Amigos Amigas T V. Ah, mabait na ano, tao. Mabait. At uh, ito, nagpadala ni nanay ng one five. Salamat, salamat po.
Maraming salamat din. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Ah, Nanay, ah, masaya ka ba, Nay? Mayroon kang kaunting, ano ha, kaunti lang to, Nay, pero ah, taos puso na may binigay sa'yo.
Masaya talaga ako. Ang daming binigay sa akin. Ay, marami na yan, hindi sabing kaunti.
Eh, hindi naman tayo mayaman eh.
Opo.
Uh, saka, actually, hindi naman ako charity talaga. Ah, ang gusto ko lang, masiplatan kita dito, at uh, makatulong kahit kaunti man lang sa ano.
Salamat.
Hmm. <clears throat>
Salamat ha.
Ah, shout out sa mga O F W natin dyan. Ah. Ito, si, si Ma'am Vic, uh, Vilma Rosario Sacro from Israel. Ang may-ari ng Amigos Amigas T V. Salamat po, ma'am. Salamat po.
Maraming salamat.
Thank you. Ah, na masaya ka na ngayon ay kahit ano, mayroong ano, no.
Oo naman.
Oo. Kasi yan lang ang naabot natin ay.
Marami na yan din. Hindi yan lang iyan. Ang dami-dami na yan ngayon ibinigay sa akin.
Kwento mo nga yung ano ay, yung uh, mga araw-araw mong mga ginagawa dito.
Nagtatanim-tanim, nagdadamo, naglalaba. Ayun lang, kasi di ko kaya na mag-igib.
Oo.
Nagpapaigib na lang ako.
Ah, nagsusuhol ka rin ay.
Oo, babayad ako tag limang piso isang galon.
Wow.
Akala mo naman makwart, akala naman makwarta ako, pero kay di ko na kaya talaga.
Hindi si... Oh. Yan ang hirap mga kapatid, yung ano, mga kaagap. Yan ang hirap nanay. Ah, malayo yung inigiba nila ng tubig. Kaliguan nila, inaalog pa nila, pero may bayad yun.
Nagbabayad ako. Di mak nag, ah, ano, uutos ko na di ko bayara kay na kakahiya naman.
So, kailangan mo talagang mayroong maintenance na no, pira no. Eh, wala kang trabaho, nandito lang.
Opo. Waray nga, dito lang nakaupo, pa, linis-linis lang dito sa ano, mga damo. Asalat at trabaho din. Ay, minuwawaray ko pa.
Okay lang yan ay, wala namang problema.
<laughs> Waray-waray kasi di mo ma, sasa, di mo maano nga hindi ka makakapagwaray kay waray.
Hmm, eh, may mga may mga ano na, may mga Ah, mga YouTuber din ng mga Waray na mga kababayan natin.
Ah.
Baka marinig nila, makita nila yung vlog natin, maawa, magbigay ng onti.
Di salamat. Opo.
Pero hindi na ka naghanap ng boyfriend na eh.
Hala kad kaya matandagad na tayo.
Ayaw, ayaw mo na mag-boyfriend na eh, ha?
Pastilan, Ginoo. Ay, kita hiton. Noon sana, bata pa.
Oo. <laughs> Talaga, oh.
Hindi ko naisip na yon kasi siyempre, ang usapan ng mag-asawa, hindi mo nasisirain.
Oh. Pero Nay, ano, tiis-tiis lang muna tayo, ha?
Ganon. Oo, gad.
Habang ano, mag, ano, eh, alam mo naman, no?
Ano pa nga yan? Natulong sa akin. Marami na. Salamat.
Alam, alam mo naman yung kaibigan mo, wala rin. Hintay-hintay tayo kung mayroon tayo, pupunta ako dito.
Opo. Opo.
Uh, sana, ano, bigyan tayo ng, bigyan tayo ng lakas ng katawan ng Panginoon, ano.
Maraming salamat. Opo.
Kaya guys, yung mga ad na ads namin guys, kung panoorin nyo, yan lang pwede itulong nyo guys na ano, makakaipon kami ng bari-bariya para din sa ginagawa naming tulong-tulong dito. Ah, magkano lang yung mga ilang minutes guys, tapos huwag yung i-skip yung mga ads. At uh, sana makatulong pa tayo ng iba. Mayroon pa akong tulunganan guys sa iba. Uh, sana mayroon pang gininto ang puso na makarinig. Uh, hindi mag uh, ano ng tulong. Salamat sa inyo. Uh, so hanggang ngayon, hanggang dito na lang guys. At salamat sa inyo. At marami maraming salamat uli kay uh, Amigos Amigas T V sa Israel po. Salamat ma'am, salamat at more blessing to you. Thank you po.
Salamat din.